Hello guys! Good afternoon! Good morning na dyan sa Philippines. Time check tayo. 1:05 p.m. dito sa Canada and I think 2:05 a.m. dyan sa Philippines. So, yun guys. Mag-isa lang ako dito. Mag-house tour tayo habang nagpapalipas ng oras kasi sobrang lamig. So, ngayon is December 23. Bukas Christmas na. Wala akong lakad sa labas kaya andito lang ako at bored na bored na dito sa loob ng bahay. So, supposedly dapat matutulog ako kasi hapon nga dito, 'di ba? So, madaling araw na dyan sa Pilipinas. Kaya lang, parang ayaw ko matulog kasi mamayang gabi baka hindi naman ako abutin ng antok. So, masisira yung sleeping pattern ko. So, yon dahil naghahanap ako ng makakausap, naghahanap ako ng magagawa, iha-house tour ko na lang muna kayo dito sa aking apartment sa Finch Avenue West. Ito ay pag-aari nila Ate Bel at saka nila Kuya Bong Cortez. Pareha silang Pinoy, guys. So, yung kanilang house or apartment is parang dyan sa Pilipinas, rent to own nila. So, minomortgage nila ito. And then, this is a 2-bedroom apartment. So, yan ang kanilang kwarto na mag-asawa. And then, eto naman yung sa akin, guys. So, eto yung pina-rent nila sa akin kasi nga, dalawa lang naman silang mag-asawa dito. And, yun, napaka-practical nila dahil hindi naman nagagamit. So, mas prefer nila na iparent na lang sa mga international student na kagaya ko. Kaya, napakabait ng mag-asawa na ito. Parang yung purpose din nila or yung goal nila is makatulong din sa mga international students na katulad ko. Kaya yung room ay hindi masyadong mataas yung pa-rent nila. So, yung rent ko dito is 700 Canadian dollars. So, parang equivalent to more or less mga 28,000 dyan sa atin sa Philippine money. So, yon. Ito yung 2 bedrooms na meron sila. So, ayan guys, yung kanilang TV na kapag naboboard ako, ang gagawin ko, manunood ng TV. And then, pag ayaw ko na manood, i-off ko, mag-YouTube naman ako. So, yon. Yan ang kanilang back portion ng kanilang bahay, guys. So, yan. So, puro ito mga apartment. Palibot siya ng apartment. So, ito, kahit dalawa lang sila, na-manage pa din ni La Ate Bel and Kuya Bong na makapag-set up ng Christmas tree for this Christmas season. Kaya nga lang, bukas, dahil si Kuya Bong ay nasa Pilipinas, umuwi siya nung right after na dumating ako dito sa Canada, umuwi naman siya. Kaya naiwan lang dito si Ate Bel. So kaming dalawa lang dito sa loob ng apartment niya. And yun nga, dahil may mga kapatid dito si Ate Bel, tomorrow, dun siya mag-i-spend ng Christmas sa dalawa niyang kapatid. And ako naman, meron naman sa aking nag-invite na friend ni husband, ni Joseph, na dati niyang ka-work sa Graceland. So, susunduin din nila ako dito. Doon din ako mag-i-spend ng New Year's Eve sa kanila. So, technically, walang tao dito tomorrow sa house nila Ate Bel. So, yon. Ito yung kanilang living room. 'Diba? So, napaka-cozy, maliit lang yung space, yung area, pero napakaganda niya guys and napaka-peaceful nung environment dito. So, yan. Meron siyang center table. Nakaset up na din siya ng pang Christmas. Di ba? So, yon. And meron pa yung pa-chocolate dyan si Ate Bel. So, yon. Punta naman tayo dito, guys, sa eto. Right after nung kanilang living room, andito naman yung kanilang kitchen. So, kitchen island. And then, andito na din yung kanilang dining table. So, dati guys, dalawa lang yung nakalagay ditong upuan. So, nung pagdating ko, dinagdagan nila ng isang chair para tatlo na kami dito sa table kapag kakain. So, yon. Tour ko din kayo dito sa kanilang kitchen. Yan. O, ito guys, this is a real poinsettia. So, totoo talaga siyang poinsettia guys. Hindi siya yung artificial or hindi siya yung plastic na poinsettia. Okay? So, yon. Punta tayo muna dito sa kanilang Stairs. So, may stairs ito, pababa. So, dyan. Dyan yung kanilang door papunta sa labas kasi nga, yung apartment nila ay paakyat. Okay? So, yan. Ito pala guys, ang dami nilang naka-ready. Kahapon lang to, pinang-shopping nila Ate Belle at saka nung kanyang sister. Actually, ito ay ipapapackage nila papunta ng Pilipinas ngayong week. So, dito pala, kapag nagpa-package ka papunta ng Pilipinas, parang it takes 2 months bago makarating dyan. So, eto daw, pag pinadala nila this December, possible na darating pa ito sa Pilipinas ng mga February pa. So, yun, ganun katagal guys. Kaya, kung may ipapadalang pagkain, wala na, na dapat yung non-perishable talaga or yung mga hindi na lulusaw. So, yan, di ba? May ano sila, 2 kilograms na Nutella na ipapadala. May mga chia seeds, and may mga macaroni, may mga pasta. Ito pala ay lentils, sabi ni Ate Belle. This is similar to munggo kapag niluluto. Parehas daw ng munggo ang pagluto nito. Ewan ko lang, hindi pa ako nakaka-try ng ganyang klaseng food or lentils. So yan, may pa-console table sila. Diba? So yun. And plantitas din si Ate Belle. Yan. Meron din siya mga plants sa loob ng bahay. So, maganda naman siya guys kasi 'di ba yung snake plant nga or yung Sansevieria is nag-a-absorb siya ng parang mga nagpo-purify siya ng air. And nagbibigay sila yung mga green leafy plants ay nagbibigay ng additional oxygen sa loob ng bahay. So, yan guys yung kanilang living room. So, punta tayo dito ngayon sa kitchen. Tadan! Ayan. So, eto guys, napaka ano lang, maliit lang yung kitchen nila pero napaka-organized and napaka cozy, 'di ba? So, na-maximize yung space. Yan yung kanilang mga cabinets. Pati dito sa baba may cabinets. Eto, electric stove. So, nakikiluto din ako dito guys kasi open naman ako for cooking. Pero yun nga, ang niluluto ko lang dito, mainit na tubig, noodles, pansit canton, Egg, yan. So, yan ang aking favorite food dito sa Canada. So, ayoko pa kasi guys mag-explore ng mga pagkain ditong iba kasi yun nga, baka hindi pa sanay yung aking tiyan. Okay, pero yun, eto naman yung kanilang fridge. Diba? Ang laki. This is a two-door, three doors pala kasi sa baba, freezer. Andito yung kanilang mga, ayan. Andyan yung kanilang mga frozen meats. Yan yung lalagay ng mga frozen meats. And eto, two-door naman siya. Andito naman lahat. O yan, mag-ano tayo, mag tutour tayo or ano natin yung kanilang fridge. So, punong-puno guys. Dito, ganito pala dito sa Canada. Ang mga fridge laging punong-puno kasi ang purpose ni Ate Bel kung bakit laging puno yung kanyang freezer ng mga pagkain. Nakikilagay din ako dyan guys, sa totoo lang. Andyan yung egg ko, yung bread. Kailangan nakalagay sa freezer yung bread and then itinotoast ko na lang siya kapag kakainin na para ma-maintain yung freshness nung bread, 'diba? So, andyan na din siya. Okay. So, yun, balikan ko nga yung sinasabi ko kanina. Sabi niya sa akin, lagi daw full yung kanyang fridge. Dahil nga, sa sobrang busy nila sa trabaho, wala na silang time na dumaan sa mga groceries everyday. Hindi katulad dyan sa atin sa Pilipinas, pag pauwi na tayo galing ng work, daan lang tayo ng supermarket, SM, supermarket, sa sentro, andyan yung E-Mall, Pure Gold. Pero dito guys, sobrang lalayo ng mga groceries. Kaya kailangan kapag mag-grocery sila, parang one time grocery for the week. Or minsan nga more than a week pa para pasiguro na ba. Ayun. So, para pagdating nila galing sa work, prepare ka agad. Actually, si Ate Bel minsan kakataas pa lang yan dyan sa may hagdan. Hindi niya pa, kalapag niya pa lang nung kanyang bag. Andito na kaagad siya sa kitchen niya para mag-prepare ng dinner. Yon. So, ganun yung buhay dito sa Canada, guys. Dahil nga sobrang busy ng mga tao. Trabaho, bahay, uwi, pahinga, ganyan.
So, yon, dahil favorite namin ang coffee, andyan yung coffee maker ni Ate Belle. So, yon, lagi akong nalilibre ng brewed coffee. Pero, minsan, hinahanap din talaga ng, or madalas hinahanap nung panlasa ko yung kape ng Pilipinas. Kaya I have here my, ano din, yung aking baong Great Taste Granule. So, Great Taste Company, baka naman. So, sobrang favorite talaga namin yung Great Taste Granules, guys. Kasi, yung, ano ba, malalaki yung kanyang mga mixture. So, parang strong and malalasa mo talaga yung kape. So, yon. Eto guys, yung kanilang lababo. And, ayan, eto. Ano daw to? Water, ano nila to? Drinking water nila na nakakonect dyan sa Kangen Water 9.5. So, ano to? Parang, anong sabi nga nila, Ate Bel? Hindi lang siya yung purified water. Alkaline. Alkaline. So, kaya napaka-safe nung tubig nila ditong inumin. Ayan. So, yon. Guys, saan pa ba tayo pupunta? Sige, puntahan natin yung papahuli ko yung kwarto ko guys, kasi wala naman kayo masyado makikita doon. So, puro lang mga bagahe ko. So, dito tayo ngayon, guys. Tour ko kayo sa tadan! Okay. So, eto yung kanyang bathroom. Ayan. So, maliit lang yung bathroom, pero napakalinis ng bathroom dito ni Ate Belle. So, may pa-rug pa yan. And dito pala guys, kapag naglilinis ng bathroom, hindi yung kagaya dyan sa atin na talagang bagunas to the max. Diba? So, isa-sanitize lang yung floor, hindi siya binabasa ng tubig para ma-maintain daw yung gloss nung tiles. Diba? So, hindi katulad dyan sa atin na kapag tayo ay linis ng ating CR, talagang was-was tubig to the max. Okay. So, yon, may bathtub. Pero syempre, dahil busy, hindi naman sila nakakapag-bathtub. Dito rin ako nakikiligo. And then, ayun yung kanilang faucet. Yon. So, hot and cold. Super Necessity dito guys ang hat, lalo sa panahon ngayon na winter. Super lamig. And dito guys, ano, ang bathroom nila punong-puno lagi ng tissue. Ayan, tissue. Tissue dyan, tissue doon, 'di ba? And walang bidet. Ano, buti na nga lang at Pinoy yung aking natuluyang apartment. Kaya meron kaming tadaan! Tabo! <laughs> Ayun. So, tuwang-tuwa ako nung nakita ko pagdating ko dito na may tabo. Kasi nasad ako nung hinahanap ko yung bidet nung time na pumunta ako dito sa loob ng bathroom nila. So, yon may pa tawag nito, ano ba to? Ay, nako, nawala sa ano ko, pero nakalimutan ko guys, just comment down below kung ano na nga to. Photos, oo, yon, green photos, yung maliliit na photos. Kasi meron yung malalaki. Sa Pilipinas kasi meron ako niyan nung time na nagpa-plantitas ako, meron ako niyan yung parang pamaypay, kalaki yung photos. So, eto, yan. Super nice guys ng interior, diba? So, yun, may pa-spotlight. Spotlight yan guys, yung nakikita nyo yan. Kaya lang nagre-reflect. Ayun. So, yan, spotlight. Okay? So, eto, andito na din sa loob ng kanyang bathroom ang washing, dryer and washing machine. So, kanina, nagsalang ako ng bedsheet ko, tsaka yung mga winter jacket ko na pambahay. As much as possible, once a week lang ako guys magsalang dito ng labahan. So, since 2 weeks ako na nandito na, so twice pa lang ako naglalaba. Kasi, yon, para tipid din sa kuryente. Kasi nga, dryer and washer na dyan. So, talagang walang sampayan dito sa mga apartment. Hindi dito uso yung sinasampay yung damit. Kaya, kailangan paglabas dyan sa dryer ay tuyo na. Titiklopin ko na lang talaga yung diretso na siya sa loob ng cabinet ko. Yun. So, aside from that guys, na kailangan ay, dahil wala ngang sampayan, kaya isang beses lang ako sa isang linggo din magsalang ng tawag dito, lalabas na ako kasi ang background ko ay kubeta. <laughs> Okay. So, aside from that, para din tipid sa Ay, dito ako kasi maganda yung reflection ng ilaw niya. O, nakaka-blooming. Ayun. So, guys, balik ako. Para tipid din sa kuryente at saka sa tubig. Sa kuryente lalo kasi dito pala sa Canada, iba ang rate ng kuryente kapag gabi at saka kapag Saturday and Sunday. So, mas mura ang rate ng kuryente kapag gabi. So, parang nasa 0.37 cents lang or hindi siya aabuti ng $1. Okay. Tapos, kapag ano naman, kapag Saturday and Sunday, same. Kaya, yung paglalaba, ginagawa namin siya dito sa gabi, yung pagsalang ng labahan. Or, kapag Saturday and Sunday, pwedeng-pwede siya. So, yon para din, syempre, gusto din natin matulungan yung owner ng house na makapagtipid kasi nga sobrang mura na din yung bigay niya sa akin ng monthly rental. Kaya yon, kailangan natin makipag-cooperate, diba? So, yon guys. O, tingnan nyo yung aking mga Mickey Mouse collections. I have here 3 sets of Mickey Mouse collections na pangbahay. Kaya, yun yung ina-alternate kong pambahay dito. Kasi, kasama ang pajama niya, guys. Eto nga lang pala, hindi siya yung pajama nito. Naiwan ko yung kapartner nito sa Pilipinas. Pero yan, complete gear tayo kahit nasa loob ng bahay. Kasi sobrang lamig ng ano, pinartneran ko na lang siya ng ibang pajama. So yon, ayan, naka red socks kahit nasa loob ng bahay kay kasi lamig nga, ang lamig. Parang, ang ano ngayon? 3 yung weather, 3 degrees, pero feels like -1 yung kanyang weather forecast. So, malamig pa din siya, guys. Okay? So, yon. Thank you guys for watching my video. Pero hindi pa tayo tapos. Wait lang, i-off ko muna tong TV. Kasi binuksan ko nga siya. Si Trolls ang nasa TV. Okay, so yon, dito tayo. Ito yung aking, tchadan! Ito yung aking kwarto. Ayun. So, Christmas na Christmas, guys. Hindi naman masyadong love ang red. Yun. Pero ito kasi, guys, dala ko ito galing sa Pilipinas. So, nabili ko ito sa SM Home. Okay. SM Home. Ayan, kila Amigang Jane, shout out sa SM Home Naga. So, sobrang ano niya guys, microfiber kasi siya. So, sobrang nakakatanggal ng lamig sa ganitong panahon na winter. So, yun. Talagang dala-dala ko yan guys. Even my comforter. Pero yung pillow, hindi. Kay Ate Belle na yan. So, nagdala lang ako ng pillowcase, comforter, at saka itong blanket na alam kong magagamit ko talaga. And nagamit ko naman talaga siya guys. Sobrang essential nung blanket na dinala ko. Kaya, thank you kasi hindi ko siya nakalimutan. So, ito, this is my cabinet. Andyan, hindi ko nabubuksan. Konti lang laman nito kasi ang nilagay ko lang dito guys sa loob ng cabinet ko is yung mga pang winter lang muna. Pero the rest, yung mga pang summer kong damit, hindi ko na muna siya tinanggal dun guys sa loob ng aking mga maleta. Ayan. So, yan. May mga sabitan ako ng mga pang daily na jacket. And eto naman yung mga jacket ko na panglabas guys. So, after mong gamitin, sasabit lang dyan para kung medyo basa, matutuyo siya. So, yon. Meron akong lampshade. May pre-provide sila sa akin. So, wala na nga lang. Nalanta na yung tawag nito, yung fresh flowers na binigay sa akin nila Miss Abby tsaka nila Ate Belle nung pagdating ko dito. So, na-dispose ko na din siya guys. So, yun lang guys yung aking update para sa home tour ko dito sa Finch Avenue West. So, tinake advantage ko na ito guys kasi hindi ko rin alam kasi dito walang permanent address. So, especially that kung darating na dito yung mag-ama ko, si Bunso, si CJ, tsaka si Joseph. So, hindi kami kayang i-accommodate nitong isang kwarto nila Ate Belle. So, technically, hahanap talaga kami ng malilipatang apartment na yung kami lang para may privacy. Diba? Kasi, syempre, nakakahiya din naman sa kanilang mag-asawa na tatlo kami, tapos Andito kami sa very cozy nilang bahay. So, yung privacy din nila bilang mag-asawa plus yung kami din, syempre, kailangan din daw may privacy kami, sabi ni Ate Belle. So, that's all for today, guys. Thank you for staying with me. Thank you for being with me today kasi, ayun, tinour ko na kayo sa buong bahay nila. Ayan. Para kung sakali man na lilipat ako ng apartment, hindi ko makakalimutan yung bahay nila. Diba? So, sobrang thankful ako dahil inaccommodate ako dito nila Ate Belle kahit short term nga lang yung aking pagstay. Kasi usually, syempre, yung mga hinahanap ng mga owners is yung mga long term. So dahil ang purpose nga nila is matulungan lang yung mga kagaya kong international student na pagland dito sa Canada, meron ka agad matutuluyan na hindi naman ganun ka mahal, pero napaka-comfortable na space. So, kaya God bless you more, Ate Belle and Kuya Bong, sa inyong generosity and sa inyong pagiging matulungin sa kapwa ninyo kababayang mga Pilipino. So, dito kasi guys, sa totoo lang, dito sa, especially nga dito sa Toronto, sobrang mahal ng cost of living, lalong-lalo na yung mga apartment. Actually, ang mga bahay dito na for rent or yung mga apartment for rent is hindi bababa sa 1,500 ang isang buwan. So, 1,500 is equivalent to mga 60,000 yan dyan sa Philippine money natin per month. Yun ang kailangang bayaran sa renta ng apartment dito. So ako, 700, kaya nasa mga 28,000 yung monthly ko dito. So ganun kamahal guys yung cost of living when it comes to rental pagdating dito. Plus pa, yung ibang mga bayarin. Siyempre, hindi lang yun yung kailangan nating isipin dito. Yung fare, yung pamasahe sa bus. So, bawat tap sa bus ay mga $3.3. So, balikan, kunyari ganyan, 'di ba? So, mga $7 a day ang pwede mong ma-spend. Pero kung yon, kung katulad ko na may international student, pwede ako makakuha nung discount na unlimited ride kapag nag-start na yung school. So, yon bus, internet plan, pagkain, yan yung mga napaka-essentials na priority. Kumbaga, need talaga dito sa pagpunta sa Canada. So, that's all guys. Thank you for being with me sa aking house tour dito sa aking apartment na nirerentahan. At least guys, 'di ba, nawala yung aking antok, 'di ba? Na-divert yung attention ko sa pag-create nitong house tour. So instead na matutulog ako guys, ay ginawa ko na lang ito para din mas maging productive and maipuput into record ko siya sa aking YouTube channel. So guys, please do subscribe sa aking YouTube channel, jenetincan.tv.com, para if ever kung mayroon pa akong mga bagong videos na i-upload is mapanood nyo yung aking mga content na i-upload sa YouTube ko. So that's it for today. Thank you so much. God bless. Bye-bye.